Sarili nga, hindi makaya.
Gagawin natin pansit.
Ba't pa kayo mag-ano kutsara? Ito na nga, oh. Sarap-sarap
Ganyan kami,
Ito kutsara.
kutsara.
kuya, pagtapos ng ano sa kuweba, kainan.
Yung kutsara, huwag niyo aanin.
Salamat. Walang kutsara.
Oh, mamaya naman yung kaba ako. Sandali lang.
Ngayon, sa iba naman eh.
Kaba ako, sandali, kakain muna ako.
Sarah.
Kaba ako muna.
Salamat po. Kutsara. Buti hindi ako uminom ng tubig.
Gagawin. Ha? Ano na, gagawin ko sa kaba ako.
Grabe, ang busog ko na.
Sabi mo lang yan, mamaya nga kakain ka po.
Pero kaya ko pa to.
Mamaya tatag mo na yan.
I-video mo dito. Selfie, selfie. Hindi, video yan.
Ano ba yan?
Ben, kayo lang kumakain ah.
Ayun nga, ilagay mo dito sa gitna.
Ah, ah?
<laughs> Tita Margie.
Para lang tayo din nasa Quezon. Ayun oh!
Tingnan natin dito.
Yung lilayo-layo dyan.
Mamaya pag naliligo na tayo.
Bakit? Maliligo pa ba kayo? Tara na!
Si Rico, napaligo na yan. Kaganyan.
Napakasalba. Ibibideo, nandun tayong lahat sa tubig.
Wala na sa boyo.
Sama naman ako.
Wala. Ay, may sabaw pa yan, oy. Grabe tayo.
Aba, kaba pa lang to.
Ay, salamat. Grabe tayo.
Hey, kaka na!
Ano ko lang akin na ano?
Uy, akin ba to?
Mm.
Oo. Magkuha ka na lang pansandok mo.
Pero ako noon. Oh, kutsara.
Kaba pa lang akin kakayod.
Luma, ayan o, kayo sulo.
Ayos kayo ah.
Ayun na, kuha pa.
Ubos ko pa to kahit busog.
Ayun ka, Ate Marlene. Uwi pa ba tayo? Hindi na tayo uwi dito.
Hindi mo sa damo?
Alam mo, Ate Mark, pag dito tayo nag-mission.
Sa damo matutulog?
Oo.
Tulog agad, tulog.
Pwede ako. Ay, sa damo.
Dito na lang tayo. Mga isang buwan.
Lolo, sumbon.
Sabi ni Rico.
Basta sakay ako sa tricycle, pwede.
Uwi na.
Huwag lang sa habal-habal. Basta sa tricycle ako pwede.
Ano na lang yun pag ano. Meron daw dito nga namatay. Dahil ano.
Oo daw. Ibuhan tsaka ibuhan.